Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots. Magandang uh, ano ba, gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Magandang araw sa mga kapwa ko O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Uy, may bagong drama ang Makabayan Bloc. Kalain ninyo. Pagkatapos ng uh, signing ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanilang nanakawing <laughs> budget next year na mahigit six point three trillion, o ba? Nagrally ang mga alagad ni Tambaloslos, Crocodilos, Martinos, Romualdos, Buayos. <laughs> Uh, pag ano daw, sa mariing kinundi na ang, ng mga miyembro ng Makabayan Bloc ang twenty twenty-five national budget. <laughs> Wey, kunwari kuno galit-galitan pero nakikinabang naman sila doon. Sus, ito panoorin natin si mukhang tain ng pusit na si France Castro kung ano mga pinagyayaw-yaw ng putang inang convicted felon child abuser na to eh.
Ang araw na ito ah, para sa pagkamatay ni Rizal. Pero sinasabi natin dito, yung patay na pag-asa ng ating mga mamamayan dito sa budget ng twenty twenty-five.
Mm.
Sa halip na palakihin or lakihan ang budget para sa mga social services, kagaya ng edukasyon, ng ah, kalusugan, sa pabahay, et cetera, ay minabuti ng budget na ito ng Marcos administrasyon na palakihin ang budget nila para sa mga pork, no? Para sa mga patronage politics, kagaya ng mga ayuda. Hindi natin tinutulan na ayuda at kailangan lang balansehin, no, yung pangangailangan ng ating mga mamamayan doon sa mga social services. At ito
Mm. So bakit hindi niyo tinututulan? Nung budget na yan, yung proposal budget na yan, uh, mula sa executive at uh, finorward doon sa Congress. Bakit tahimik kayo? Puro kasi kayo V P Sara eh. Puro kayo uh, one hundred twenty-five million confidential funds. Samantalang yung two point four billion na confidential funds ni Bongbong Marcos, tahimik kayo. Di po ba? O ngayon, kunwari, kunwari kayo, tutol-tutol, nakinabang kayo dito or, or makikinabang kayo dito next year, France Castro. Dahil according to Senator Imee Marcos, sa six point three trillion na yan pesos, ang one trillion doon ay gagastusin, ipambayad sa inyo na mga aso ni Tambaloslos para sa impeachment ni V P Sara. Nagmula mismo yan sa bunganga ni Imee Marcos nung nadulas. So anong pinagpuputok ng butsi ninyo dito? Ito yung script ninyo ngayon na kunwari uh, tutol kayo sa budget next year dahil marami yung uh, kinaltasan, DepEd, PhilHealth, A F P, uh, D, uh, D S W D, uh, Department of Agriculture at kung ano-ano pa. Ay, sus, Ginoo.
Tulad nito, yung A K A P na to, hindi na naman to ipinakita sa amin during the budget hearing.
Mm.
Lumabas na naman ito after nang magkaroon ng G A P two. Diba?
Oh.
So bakit ba
Imposible naman hindi ninyo alam. Amo ninyo si Martin Romualdez at nasa kongreso kayo, hindi ninyo alam. Hindi ninyo nakikita yung A K A P insertion. Eh, ikwento mo yan doon kay Juma Sison. Baka maniwala sa'yo.
ito ay inililihim, no, na sa, sa, sa mamamayan?
Diyos! <laughs>
Kaya tinututulan natin, no, ang, ang kailangan natin ay tunay na bud-, ay budget para sa uh, pagpapaunlad ng ating mga rural areas, pagpapaunlad ng ating national industrialization, at syempre para sa mga social services ng ating mamamayan.
Mm.
Though nakita na natin
Ano pa ang silbi ng rally-rally ninyo dyan? E pinirmahan na ni Bongbong Marcos at magiging ganap na batas na yon. Nagsasayang lang kayo dyan ng inyong mga laway. Kunwari lang kayo eh. Oo.
ng konti, uh, dinagdagan ng konti ang budget sa edukasyon. Binawasan ito ng more than twenty-eight billion, no? ten billion or ten billion para sa computerization, para sa mga teachers and students. Pero hindi pa rin ito sapat. Mahalaga na ma-realize ng Marcos administration na dapat six percent ng G D P ang inilalaan para sa budget sa edukasyon.
Ah, so,
Pero ito pa rin ay naglalaro from three point five percent to four percent. So kapos pa rin ang budget sa edukasyon. Sa kalarangan naman ng, ng kalusugan, no? Uh, zero budget sa, sa PhilHealth. Hindi naman natin ano, no, uh, bagamat hindi natin gusto itong PhilHealth na to dahil negosyo at insurance ang ginagawa sa serbisyong pangkalusugan, pero dapat ay inilaan ito doon sa mga ospital. No, yung budget na inilagay sa PhilHealth dapat ay ilagay doon sa iba't ibang uh, ospital ng ating gobyerno pa- para mas makatulong doon
ano ba to? May ano pa?
yan, no, saan ba gagamitin yan? Kaya talagang tinututulan natin, kinukundina natin, at tignan natin mga mamamayan, magbantay po tayo paano i-implementa itong budget na to ng twenty twenty-five.
Talk shit. Yeah.
Igiit natin, no? Igiit ng mamamayan yung talagang pangangailangan nila at pagtutol nila dito sa budget ng twenty twenty-five.
Sinasabi natin sa taong bayan, huwag tayong pumayag na ganyan yung klase ng budget na meron tayo ngayon.
Yeah. Mm.
Kaya magsusunod-sunod po yung mga aksyon natin para ipaliwanag, magkaroon ng impormasyon.
May
Kasi minsan, parang ang paliwanag ay napakasimple lang na akala mo yun na yun. Pero pareho lang din naman yan ng mga nakaraang taon na punong-puno talaga ng pork barrel. Kaya kailangan pong maintindihan ng mga tao na kailangan umaksyon sila sa, sa mga paraan na kakailanganin gawin nila para malaman ng tao na uh, ipinoprotesta natin ito. So, di pa natin alam kung magkakaroon ng mga pagsasampa ng mga uh, kaso sa Supreme Court at kung saan pa tayo umabot. Pero at least ngayon, naipahayag natin. Ang importante kasi malaya nating maipahayag kung ano ang pagtingin at pag-unawa natin sa twenty twenty-five national budget na pinirmahan ng Marcos administration.
So, anong kwenta na napirmahan na? <laughs> Wala na kayo magagawa dyan. At masaya kayo dyan sa ano, Kongreso. Dahil may nakalaang budget sa inyo na one trillion to impeach V P Sara. Kaya wag na kayong magkunwari dyan, Makabayan Bloc, na kunwari, eh, aayaw-ayaw kayo sa pinirmahang budget ni Marcos Junior Eh, kasali ba yan sa talent fee ninyo? <laughs> Mula kay Tambaloslos, na kunwari, oh, protesta kayo. Na kunwari ayaw ninyo sa budget ni Bongbong Marcos para uh, baka maniwala yung mga taong bayan sa inyo. Sus, Ginoo. Huwag nyo na kayong paglolokohin, oy. Alam na namin yung mga hilatsa ng bituka ninyo at karakas ninyo, Makabayan Bloc. Pira-pira lang kayo, kaya makabayad kayo eh. Galing dyan sa inyo yung budget. Hindi niyo tinutulan. Kunwari, di, pinakita. O, pwede ba yun? Oh. Sus, Ginoo ko. Tell it to Joma Sison. Baka maniwala sa inyo. Huwag kami taong bayan lulukuhin pa ninyo. Rally, rally. Mga bayaran din naman kayo sa kongreso ni Tambaloslos. Peh!